Mga kapitbahay! I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na! I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na!
I F M Live Drama.
Hello mga idol! Itago niyo na lang po ako sa pangalang Cyrill. twenty-one years old, from Quezon City. Lumaki ako sa strict parents, mga idol. Masyado kasing old school yung mga magulang ko eh. At masyado din silang religious. Nung una, napapasud- napapasunod pa nila ako. Pero ngayon, no way mga idol. I live my own life. My body, my rules. Hindi nila alam na ang unika iha nila, lulong na rin pala sa bisyo, sa barkada, sa lalaki. At oo, aaminin kong wala na ring direksyon yung buhay ko mga idol. Pero para sa akin, okay lang yun. Dahil ayokong gawin lahat ng gusto ng mga mangyari ng magulang ko para sa akin. Mabubuhay ako sa paraang gusto ko. Maraming salamat po mga idol. Again, ito po si Cyrill. And I thank you.
Ay, tayo mag-enjoy tayo tonight. Of course, cheers!
Cheers, guys!
Hi, Cyrill. Bakit naman hindi naman kayo mapahiwalay ni Henry, no? Para kayo mga ahas kung makapalupot sa isa't isa.
Kaya nga, Cyrill, naiinggit na talaga ako. Swerte-swerte mo kay Henry! Oh my God!
Ay, God! Totoo yan!
<laughs> Ano ba? Eh, alam niyo naman na patay na patay sa akin si Henry.
Sana all!
<laughs> Nakita niyo ba kami kanina doon?
Oo naman. Alam mo naman kasi yung mga titig mo kay Henry, akala mo naman nanakawin ng iba.
<laughs>
<laughs> Di ba, Stacy?
Hoy! Oo nga, oh my God!
<laughs>
Saka grabe, kung yakapin ka ni Henry, parang ayaw ka na ibigay sa amin, girl!
Oy, cheers tayo. By the way, teka lang kasi parang himala na naman ito nangyari ngayon, ano?
Ano?
Ikaw, Cyrill, ano naman pinaalam mo sa daddy mo?
Ah, madali lang yan. Siyempre sabi ko magkakaroon tayo ng thesis.
Pero fake thesis, hindi ko maalam kung gagraduate pa ako eh, guys, diba?
Ay, ang galing mo talaga, girl.
Oh my God! O dahil dyan, sige na.
<laughs>
Habang nandito si Cyrill, baka mamaya agawin siya ni Henry eh. Cheers, guys!
Cheers! Bottoms up, ha?
Cheers!
Mm.
<laughs> Ah, Henry.
Ganito bang gusto mo, Cyrill, ha? Ah, mm, halika dito.
Ah, wait lang.
Akin yung mga kamay mo. Mm.
Henry.
Gusto mo ba to? Ah, tumalikod ka!
Oo. Ah! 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 <laughs> Henry! Ano ba?
Eh, gusto, gusto mo ba yan? Oops, teka lang.
Sandali.
Huwag ka masyadong maingay. Baka marinig tayo dito. May, baka mag-C R mamaya eh. Mm.
Sandali.
Ano?
Napaka-agresibo mo talaga.
Siyempre naman.
Gustong-gusto ko talagang ginagawa mo sa akin, Henry.
Ah, sino bang hindi magiging agresibo dahil sa sobrang mong ganda? Napakaswerte ko dahil ikaw ang kasama ko ngayong gabi. Mm, ang napaka-sexy mo pa.
<laughs>
Ayan.
Talaga, gusto mo ba tong suot ko? Hapit na hapit yung damit ko sa katawan ko.
Oo naman. Halika dito. Akin mga kamay mo.
Ah, sandali.
Halika.
Ah, Henry! Ah! Retired police general si Papa, mga idol. At until now, respetado pa rin siyang tao. Si Mama naman, retired teacher na rin. Parehong may magandang katayuan sa lipunan. Parehong nirerespeto. Pero ako, hindi nila alam. Binababoy ko na yung katawan ko. Kung kani-kanino na din ako sumasama. Hindi ko nga alam kung paano rin ito nagsimula, mga idol eh. Siguro naging ganito ako nung lumayo yung loob sa akin ni Mama. Kasi sinisisi niya ako sa pagkawala ng pinsan ko eh. Kasi yung pinsan ko na yon, kagalang-galang din. At mataas na din yung ranggo sa gobyerno. Hindi man sabihin ni Mama na diretso, pero alam ko, sinisisi niya sa akin yon, mga idol. At magmula nun, yun na ang naging isang matinding bangungot ko sa buhay ko.
Oh. Oy, Cyrill, ingat ka lang.
Woo!
Wala ka pang lisensya, ha? Ingatan mo itong sports car ko bago pa naman ito bili ni, ni Daddy.
Grabe! Sobrang angas ng sports car na to! Grabe, ang bilis ito, ha?
Ay, ay naku. Cyrill, tignan mo. Ay, dahan-dahan lang, ha?
Oh! <laughs>
Tsaka hindi ka pa marunong masyadong magmaneho.
Oh!
<laughs> Oy, Cyrill, dahan-dahan lang.
Sandali! Woo!
Dahan-dahan lang, ha? Baka mabangga tayo.
Eto na!
Ay, huwag mo bilisan!
Hoy, kapit ka! Kapit ka! Kapit ka!
Huwag mo bilisan!
Kapit!
Ninenervous ko!
Kapit!
Teka, teka, may truck! May truck!
Ano nangyari sa'yo? Ba't pawis na pawis ka, Cyrill? Why?
Nangyari?
Ano ko naman, nag-order lang naman kami ng lomi. Pagbalik namin dito sa table, iniwan ka namin tulog na tulog.
Oh my God, Cyrill, haba ng tulog mo.
Ano?
Mare, orderan mo na lang ako ng mami. Gutom na gutom na ako.
Ah, mami din sa'yo, hindi mo naman sinabi sa akin. Nag-order na ako. Ikaw, Cyrill, hindi pa kami naka, hindi pa ako naka-order ng para sa'yo.
Ah, sige, mami na lang din sa akin. Oh my God, Cy, are you okay? Parang, anong nangyari ba? Binangungot ka ba? Ah, hindi. May napanaginipan lang ako.
Sige, mag-order na nga lang ako ulit.
Dito na ako.
Oh, anak. Ah, mukhang busy-busy ka sa sa schooling mo ah. Very good yan, very good.
Oh, sumabay ka na dito. Nagnananghalian na kami ng papa mo. Hindi na ho. Wala po kasi akong gana kumain. Saka napagod din po ako sa ginawa naming thesis eh. Masakit na po yung ulo ko.
Anyways, anak, fifth year anniv- uh, death anniversary na ni Buboy, yung pinsan mo. At uh, pupunta kami ng mami mo sa kanyang anniversary at konting misa. Ikaw ay uh, gusto sana naming uh, makasama.
Um, pa, hindi ako pwede eh. Kasi may exam ako sa araw na yan. Cyrill, sana gawa mo muna ng... Ah, gawa mo muna ng paraan. Gusto ng mga tiyahin mo na makita ka. Ilang beses ka nang hindi sumasama sa mga reunion sa party. Gusto ka na nila makita. Yung ibang pinsan mo, nag-aalala din sa'yo.
Tama, tama si mami mo. Minsan lang naman tayo magkita-kita ng uh, mga pinsan mo at mga tiyahin mo. At napaka-special pa nitong uh, pupuntahan natin dahil fiftieth anniversary na ni Bobo yung pinsan mong nakasama sa trahedya.
Pasensya na po. Hindi po ako pwede. May exam po ako. Sige po, mawalang galang na po. Matutulog po muna ako. Ito na siguro yung pinakamalaking multo ko sa buhay, mga idol. Ang pinsan ko na si Kuya Buboy. Kahit anong gawin ko, lagi akong bumabalik sa araw ng aksidenteng yon. Hindi ko mahanap yung katahimikan eh. Kahit pa magpakalango ako sa alak, sa bisyo, sa lalaki, hindi mapunan yung malaking butas sa puso ko. Kaya unti-unti, para na akong nilalamon ng dilim, mga idol. Unti-unti, lumalayo na yung loob ko sa pamilya ko. At pakiramdam ko, walang kahit na sino ang makakatulong sa akin, mga idol.
Mm.
<laughs> Yes, uh, Henry.
Ah, ito ba gusto mo, Stacy, ha? Mm. Stacy.
Huwag dyan.
Mas masarap.
Oh my God, ano to? Ah, ay, andyan na pala siya.
Ah! Ay, ay nako!
Stacy, Henry, ano ba yan?
Ah, teka. Ikaw ang pwede namin tanungin sa iyo, ha? Bakit ngayon ka lang, Cyrill? Tingnan mo na itong dalawa, si Stacy tsaka si Henry, <laughs> lasing na.
Ah, sorry, Sai. Eh, ang dami kasi namin nainom ni Henry eh.
Oo nga, Cyrill. <laughs> Eh, kanina ka pa namin hinihintay eh. Nalasing na kami. At saka, kaya hintayin namin sa'yo. Tingnan mo ito, ha? Ah, akbayan ko si Stacy, ah.
Ah. Ayop kayo! Ah!
Ano ko?
Ikaw!
Aray, teka!
Ah! Landi mo!
Ay, tama na yan!
Oh my God! Ano ba?
Ano ba problema mo, Cyrill, ha?
Ikaw, anong problema mo?
Bakit yung kaibigan ko pa? Ha? Akala ko ba mahal mo ko?
Mahal? <laughs> Nagpapatawa ka ba?
My God.
Wala naman tayo, di ba? Wala naman label yung relationship natin. Di ba? Ah, tingnan mo naman, open relationship naman tayo at pwedeng pwede ako sa iba. At saka ikaw, Cyrill, mas maigi pa na umalis ka na lang dito sa disco, sa bar na to. Umuwi ka na lang <laughs> dahil nadadamay kami sa kanigaan mo. Pag nagkainuman tayo, puro na lang problema ang topic natin. Di ba guys? Ay, oo nga.
Oh my God. Alam mo, Sai, akala ko cool ka. Akala ko okay sa'yo yung mga ganito. Pero oh my God, affected ka pala kay Henry. <laughs> So, na-inlove ka na kay Henry? Yuck! Ang cheap.
Ta- talo ka. Kaya kami na ni Stacy ngayon. Ngayong gabing nito.
<laughs> Henry!
<laughs> Le, umalis ka na, umalis ka na. Umuwi ka na.
Ayop kayo! <laughs> Ah, walang hiya! Kapal ng mukha niyong dalawa. Ang landi-landi mo! Casey! Ayop ka. Akala ko kaibigan kita. At ikaw, Henry. Pangit mo! Ang landi niyo! Ang landi niyong dalawa. Lasing na lasing na ako. Lasing na lasing na ako. Wala bang taxi dito? Tagal naman mag-antay dito. Nakaka-bad trip naman. Taxi! Taxi! Ah!
Anak, Cyrill, what happened?
Uh, pa, hindi ko magalaw yung buong katawan ko.
Anak,
Anak.
sabi ng doktor, ang daming nabaling buto sa'yo. E mabuti na lang hindi natamaan yung utak mo. Mabuti na lang ligtas ka, anak, kahit papaano.
Ah, anak, may problema ba? Pwede mo sabihin sa amin eh. Ni mami mo, pinagdadaanan mo.
Everything hurts, Dad. <laughs> Hindi lang yung katawan ko eh, kundi yung buong pagkatao ko. Ayoko na, ayoko na. Pagod na pagod na ako. <laughs>
Ah, anak,
Anak, andito lang kami, anak. Sabihin mo ko sa amin kung anong bumabagabag sa'yo. What's wrong, anak?
Ma, feeling ko nandun pa rin ako sa bangungot ng pagkamatay ni Kuya Buboy. Hanggang ngayon, <laughs> hindi ko pa rin napapatawad yung sarili ko sa nangyari. <laughs>
anak, matagal na nangyari yun. Limang taon na nang nakalipas. Patawarin niyo rin kami. Patawarin mo rin kami ni mami mo. Kung may pagkukulang kami sa'yo. Ang pinaka-importante at mahalaga ngayon ay ligtas ka. Pwede tayong mag... Pwede kang mag-umpisa. Muli. At uh, kalimutan na yung mga problemang nangyari na nung nakaraan, anak.
Anak, walang sumisisi sa'yo sa nangyari. At kung naparamdam ko yun sa'yo, patawarin mo ko, anak. Buksan mo ang buhay mo para sa amin. Huwag mo kaming ilayo sa'yo, anak. Dahil mahal na mahal ka namin.
Mahal na mahal ko din po kayo. <laughs>
Sa pagkakataon na to, binuksan ko na yung bintana ko para may pumasok na liwanag, mga idol. Hinayaan ko na alagaan ako ng mga magulang ko. At nilatag ko na lahat ng sakit na naipon sa puso ko. Hinayaan ko na makita nila ang peklat sa buong pagkatao ko na sumisira sa akin araw-araw, mga idol.
Ayoko nang mabuhay sa dilim eh. Ayoko nang mabuhay nang walang kapayapaan. Sumama na din pala ako sa mga magulang ko tuwing nagsisimba sila mga idol. At dito, dito ko natutunan na lumapit sa Diyos. Dito ko naranasan ang magdasal ng mataimtim at kumapit sa mga pangako ng Diyos. Masarap palang mabuhay na hindi mo sinasara yung sarili mo, no? Masarap palang mabuhay na magbibigay ka ng pagkakataon na tulungan ka ng ibang tao. At higit sa lahat, masarap mabuhay kung may Diyos sa puso mo. Maraming salamat po mga idol. Magsilbing aral sana ang buhay ko sa inyong tigapakinig. Ito po si Cyrill. Gumagalang.
Lead me, Lord, lead me by the hand and make me face the rising sun. Comfort me through all the pain that life may bring. There's no other hope that I can lean upon. Lead me, Lord.